Ngayong araw dito sa bukid, ang daming blessings, ang daming gabi binigay ng kapitbahay namin at ito'y ginamit natin pampakain sa mga alaga. At pasyal ko rin kayo dito sa aming palengke sa Polanco, Zamboanga del Norte, dito sa Mindanao. Dito sa tabi ng kalsada, pumwesto na itong ating motor cab, itong ating tricycle dahil dito lamang malapit ang mga gabi. Actually, itong mga gabi nandito ay hindi ito tanim ayon sa aming kapitbahay. May plano kasi sila na ito ay kanila nang lilinisin, kaya't sabi nila kunin na daw namin itong gabi dahil alam nila na ang gabi ay napakahalaga sa amin dahil pinapakain namin ito sa mga alagang baboy. Noong nakaraan naman ay binigyan kami ng Madre de Agua ng kapitbahay namin dahil ayon sa kanila ay nagiging parang damo na rin doon sa mga likuran ng bahay nila dahil hindi kinakain ng mga alaga nila at hindi sanay. Hanggang amin naman, hinahalo namin ang mga Madre de Agua doon sa mga usual na kinakain ng mga alaga namin. Kung halimbawa yung mga alaga natin ay kumakain ng darak, doon naman ay pinaghalo natin tong darak at Madre de Agua. Ganon din doon sa mga kumakain ng kangkong, hinahalo naman natin ang kangkong sa Madre de Agua. Hanggang sa nasasanay yung mga alaga natin na kumain ng Madre de Agua. Yung Madre de Agua, pinupush namin ipakain sa alaga namin yon dahil sobrang taas ng protina nito, taas ng kanyang crude protein na malaking bagay dun sa mga alaga natin at talagang nagpapalaki din sa mga alaga. Meron nga rin kami mga alagang baboy na purong mga natural lamang ang binibigay namin kasama ng darak. Ay ayos na ayos din naman, napakaganda rin naman, napaka-produktibo rin naman ng baboy namin. Pero doon sa mga pinapalaki natin, kapag gusto natin mabilis lumaki, ay nagbibigay pa rin tayo ng grower feeds. No, pero kapag ka mga inahing baboy na or nasa stage sila ng pagpapahinga, ay pinapakain natin ng mga natural na pagkain. Maging yung mga barako naming baboy, natural na pagkain ang binibigay namin sa kanila. Walang halong feeds. Kaya't napakaganda pa rin ng kanilang katawan at sila pa rin ay hindi sobrang laki, hindi sobrang bigat pagdating sa pagpapasampa sa mga inahing baboy mula doon sa barako natin. Kahit yung mga barako natin, marami pa rin ang mga nagdadala ng inahing baboy nila doon sa amin dahil ngay hindi ganun ka sobrang bigat, no? Dahil ngay mga natural ang binibigay natin. At napaka-productive din naman kasi napapansin natin yung mga nasampang baboy, meron din namang nanganak ng marami. May nanganak ng 12, meron pang nanganak na mas marami. Pero may mga mangilan-ngilan din naman na nanganganak ng less than 10. At yun ay depende rin naman doon sa inahing baboy, sa mga lahi ng mga baboy natin kung talagang marami sila mag-anak. So dito naman ay dala-dala na natin itong gabi, karga natin dito sa tricycle o itong motor cab kung tawag dito sa amin. Ito naman ay pinipwesto natin dito sa ating mini shredder machine o itong pig lawn mower. No, ito yung aming ginagamit na pantadtad, no. Ito yung ating paglalagyan ngayon. Dahil kapag ito ay mano-mano na chinachop o tinatadtad, medyo mahabang oras yung nakukonsume. So ang ginagawa natin, ginagamitan na natin itong ating di-makina na pangtadtad. Itong shredder machine ay nabili natin sa Lazada. No, 3,800 yung presyo nito doon sa Lazada. Tapos umabot lang ito ng 5,000 plus dahil nga doon sa shipping fee din. Dahil galing Maynila pa ito, papunta dito sa Mindanao. At dito naman, dahil wala kaming ulam, ay nanguha rin ako nitong langka na hilaw. Ito naman ay lulutuin namin bilang pang-ulam dito sa bukid. Ito ay gagataan na tamang-tama papunta ng palengke, bibili tayong tuyo, panghalo dito. At dito naman, meron tayong papaya. Napakasarap nito. Napakadaming prutas dito.
At dito naman maya-maya pumunta kami sa palengke dito sa Polanco, Zamboanga del Norte, dito sa Mindanao. At dito ngayon napakaraming paninda dahil ngayon tiyanggi din dito sa amin. No, tuwing Friday yung tiyanggi dito. At dito ay nakakabili tayo ng mga prutas. Maraming mga nagbebenta ng tuyo, maraming nagbebenta ng mga isda, mga gulay, mga sari-saring paninda, ukay-ukay at marami pang iba. Actually dito sa probinsya, tuwing Friday talaga kami pumupunta dito dahil ngay tamang-tama ang daming mga paninda. Kapag naman hindi panahon ng tiyanggi, dito ay napakatahimik. Pero kapag ganito, oh, napakadaming paninda. May mga itlog, marami nga rin dito ng mga ka-farmer natin na nagtitinda kapag katiyanggi. No, pumipwesto sila dyan. Kahit yung mga produkto nila sa bukid ay naibebenta nila dito. Kaya dito sa lugar namin na medyo maliit na munisipyo, Municipality of Polanco, ay napakaganda rin ng ideya ng pagkakaroon ng tiyangge. No, dahil dito naiipon ng mga tao, naiipon ng mga paninda at alam ng tao kung kailan sila pupunta para mamalengke. Kasi nga dito sa amin, medyo maliit din yung palengke, maliit yung public market dito. Kaya talagang konti lang yung nabibili. No, hindi tulad ng ganitong mga tiyangge, sobrang daming paninda. No, at talagang nagkaroon pa ng malaking chance yung mga ka-farming natin na nasa bukid, nasa bundok, kapag may mga tanim-tanim sila, ay nadadala nila dito at naitinda nila. Napakalaking bagay nito sa mga ka-farmer natin para magkaroon din sila ng kita na direkta mismo sa consumer yung pagbebenta nila. Dito banda naman ay nakita natin yung mga seafoods naman. Actually, ito ay galing din dito lang sa Zamboanga del Norte ng mga seafoods dito sa Dipolog City kasi marami pa din mga isda, mga seafoods dito na marami pang nakukuha. At yan, ito yung sikat na sikat din sa amin, itong bagoong na isda. No, kasi pagka nasa Maynila ako, hindi ko nakikita masyado yung bagoong na isda. At na madalas na bagoong na nandoon ay itong bagoong na maliliit na hipon. No, dito ang bagoong ay bagoong na isda. At yan, bumili nga rin kami nitong shell na ito. Ay napakasarap din kasi nitong sabawan. No, pati yung lato, no, tawag sa amin yung kulay green dyan, yung seaweeds. No, masarap din yan. Napaka-presko din kasi ng mga paninda nila dito dahil ngay dito lamang din nakukuha. May mga hipon din dito at maraming klase ng mga isda. No, yung mga tilapia dito ay bihira. Tilapia, bangos, bihira yan. Usually, yung tilapia, nakuha namin yan sa tubig tabang doon sa sapa kapag kami namimingwit, nakuha kami ng tilapia. Pero dito yung mga galing sa dagat, madalas yung mga galunggong, tamban, yung mga isda na nandito. At mula naman sa mga fish pond dito sa lugar namin ay madalas yung mga bangus naman ang medyo may kamahalan din dito sa amin. Pero yung mga galunggong, yung mga tamban na ginagawang sardinas din, yung mga tamban, ayan yung medyo mura din. Marami din yan dito sa amin dahil dito sa Zamboanga del Norte, sa Zamboanga, yan dito rin mismo yung mga paggawaan ng sardinas dahil nga doon sa dami ng ganong klaseng isda. At dito ay napaka-presko din ng mga isda nila dito. Ayan, may iba-ibang isda, may galunggong na pula ang buntot. Tawag namin dito sa Bisaya, pulag-ikog na isda. No, at marami pang mga isda rin na nandito. Dito sa unahan naman, maraming nagtitinda din ng mga gulay. Marami dito, angkat din yung mga gulay kasi wala rin ito dito sa lokal namin. Marami mga bumibili ng gulay din sa ibang lugar, sa Bukidnon. Yung iba naman ay galing pang Baguio at binibenta nila dito. Marami din dito na harvest rin mula rin dito sa lugar namin, katulad ng mga kamote at iba pa yung mga mais, no? Napakarami niyan dito. Ito ring tiyanggi dito sa amin, ito rin yung pagkakataon na medyo mura yung mga nabibili natin. Kaya dito ay bumibili na rin kami ng sibuyas at itong bawang na siyang magamit natin sa pagluluto habang tayo nasa bukid. Itong mga bawang, sibuyas ay hindi ito nabubuhay dito sa lugar namin. No, meron kasi particular na area na maganda itong mga bawang at sibuyas. Dito sa amin, natry ako dati na magtanim ng bawang, sibuyas ay nalalanta. No, at dito mayroon din mga tuba, no, may suka na galing sa niyog. Yan, tulad niyan, may mga suka silang binibenta galing sa niyog. At yan ay tinatawag natin dito sa lugar namin ay sanggot, no, nananggot. At dito may kamote din, mayroon dito mga luya, sili, sa sili mayroon dito sa lugar namin, no, at marami pang iba din na actually mga nabibili natin dito. Ganoon din sa mga talong, mga mangga, meron din dito sa lugar namin yan, marami yan. Yung mga apple naman, abay wala rin yan dito sa lugar namin. Marami mga nakikita natin nagtatanim yan dito sa Pilipinas sa ngayon, no, meron mga nabubuhay na apple, pero hindi pa rin ganun kadami yung mga bunga. No, unlike sa mga apple na nasa ibang bansa, kaya't malamang ito mga binibenta dito ay galing din sa abroad. At sana yung mga nagtatanim ng apple dito sa lugar natin ay mapapalago din nila yung mga apple nila. Dumami yung bunga ng mga apple nila. Para sa sunod ay galing na mismo dito sa local natin yung mga produktong apple at iba pang mga prutas na nandito sa bukid. So itong pwesto natin, ayan, may mga nagbebenta rin ng bulaklak at may mga nagbebenta rin ng iba-ibang mga paninda. Dito naman sa bandang unahan, ito naman yung tinda ng mga para tayong nasa Raon. No? Sa Raon, marami tayong nakita mga ganitong paninda. Yung mga itak, may mga nakikita tayo mga paninda na tabo, machinelas, no? Sa Divisoria. No? Parang nandito na rin ang Raon at Divisoria dahil pinagsama na dito yung mga paninda nila na mga produkto ng Raon at Divisoria. Itong parte naman ito na yung pabalik, ito yung pinakabungad nung paggaling tayo doon sa mismong pinaka-plaza dito sa Polanco, Zamboanga del Norte. No, ito yung mga bungad. Tapos pagpasok natin doon sa pinakalooban, yun yung nakikita natin kanina. Nandun yung mga isda, mga gulay, nandun din yung mga nagbebenta ng ukay-ukay naman, nasa kabilang dulo naman ito. No, at dito may mga mailan-ilan nagbebenta ng ukay-ukay, pero marami doon sa kabilang dulo din. No? At dito yan may mga nagbebenta din ng mga Kwintas, mga relo at marami pang iba. No, kaya dito sa Tiangge sa Polanco ay marami ka nabibili. Kahit mga notebooks dati, nung ako ay grade school pa lamang, pumupunta rin kami dito kapag namimili ng notebooks. Lalo na kapag tag-open na naman ng klase dahil maraming nagbibenta din dito. At dito yung mura na nabibilhan namin dahil yung mga produkto nila ay galing sa Divisoria. So ayan, dito naman ay may mga street foods naman dyan sa kabila. At dito rin yung mga parking. Dito rin naman yun sa kabila sa may kanan na side. Yan yung gym dito sa Polanco, Zamboanga del Norte. No, at ayan, may mga streets pa dyan sa kabila. At dito sa kabilang side, sa kaliwa, no, may mga street foods pa din at meron din ditong plaza. Yan yung pinaka-plaza dito. Doon sa unahan naman, yun na yung pinaka-palengke dito na medyo tahimik sa ngayon dahil ngay nasa Tiangge ang maraming mga mamimili. At ngayon ay nandito naman tayo sa parking kung saan natin pinapark itong ating motor cab at ngayon naman ay pauwi na rin kami. At papakita ko rin muna sa inyo yung pagpapakain namin sa aming mga alagang baboy nung gabi na nakuha natin kanina. Ito naman yung gabi nung luto na at nandyan naman yung ating grower feeds. Pinagsama-sama natin itong gabi at grower feeds. Na itong gabi, bago namin niluto ay chinap muna namin ito. Tapos nung naluto na ay pinalamig muna bago ibinigay sa mga alaga. Kung halimbawa, nagluluto kami ngayon ng gabi, kinabukasan naman ipinapakain na ito sa baboy. Nang sa gayon na ito yung malamig na. Pinagsama namin itong gabi at grower feeds dito sa pakain natin dahil yung mga alaga nating baboy ay hindi pa masyadong malaki yung mga inahing baboy natin. No, sila ay gagawin natin inahin. Sa sunod naman ito, kapag gusto na natin i-ready na sila sa pang-breed, ay papalitan naman natin yung mga pagkain nila, hindi na grower feeds, no? Or pwede rin sila bigyan ng gabi na may darak at iba-ibang mga pagkain. Minsan naman, kangkong yung aming binibigay na pagkain doon sa mga alaga naming baboy. At ayun ay pagdating namin dito sa kainan ng mga alaga naming baboy, so nandito na nga rin sila nag-aabang. Free range yung mga alaga nating baboy dito, so hindi sila na nandito lamang sa loob ng kulungan na ito. Kaya't yung design natin ng pakainan sa kanila ay kakaiba kasi pumapasok lamang yung mga baboy natin dito para kumain. Actually, yung lagayin nga natin ng pagkain sa kanila, minsan ay naglalatag tayo dyan ng kangkong or ibang mga pagkain pa nila. Tapos ito naman, ilalagay lamang natin doon sa pinaka parang kanal nitong kanilang kainan dahil ito yung masabaw. Pero kapag ka mga kangkong yung nilalagay natin dito, no, inalatag lamang natin diyan mismo sa buong space nila. Dahil pumapasok sila dito para kumain, ang napakaganda rin dito sa mga baboy natin, disciplined sila na kapag pumapasok sila dito ay kapag lamang sila ay kakain. Hindi sila nadumi dito habang kumakain, lumalabas sila. Yun yung maganda dito sa mga baboy natin. At lalong-lalo na kailangan disciplined sila dahil sila ay mga gagawing inahing baboy. No, hindi sila yung mga pang-fattening na klase ng baboy. At dito ay halatang-halatang gutom na nga rin sila. No, kaya't ayan na, nag-aabang na rin sila dito sa atin. Actually, yung mga baboy natin dito ay naliligo rin sila doon sa bandang baba na area dito sa free range area nila. Dahil nga ito ay nilambat natin, nasa halos sa 2.5 hectares yung nilambat natin ng free range area ng mga baboy. At doon ay meron ding bukal ng tubig na nakakaligo sila, nakakainom din sila ng preskong tubig. Kaya lang yung lupa dito ay kulay pula, kaya't yung mga baboy natin ay nagpupula. So meron din part na kulay loam soil, kaya't ganun ang kanilang kulay ng mga balat nila na kahit na mga puting baboy sila. So nagkukulay. No? Pero itong mga baboy natin nandito, hindi sila pure na hybrid.
No, sila ay may mga lahing native dahil yung mga nanay, tatay nila, no, yun yung mga upgraded na, kaya't sila nagiging ganito na. Minsan ang tatay nila ay pure, nanay naman nila ay cross, no? Kaya mayroon silang part pa rin talaga ng blood ng native. Kaya minsan dito sa mga inahing baboy naming nauna, meron kami puting baboy, puti rin yung tatay, pero nanganak ng kulay black. Dahil nga yung lola nung biik natin ay kulay black. No, halo-halo na yung mga blood ng mga baboy natin dito. Kaya dito naman, kahit na kulay puti ay naging fit pa rin sa free range na pag-aalaga natin ng baboy. At dito kasi napapansin natin minsan kapag nasa loob ng kulungan yung mga baboy, nag-iiyak, gustong lumabas, minsan nga kumakawala pa, nakakawala. Pero dito sa mga baboy natin, habang sila ay nasa loob ng kulungan, ay hindi na sila pa naghahanap ng paraan para makawala kasi sila ay nandito na rin naman sa loob. Na maliban na lamang kapag may mga damo silang gustong kainin at meron silang maaring lusutan, so nakakalusot din sila kapag butas yung ating pinakalambat. Ang gamit naming lambat dito ay hogwire at ito yung pinakapintuan nila kapag sila ay pumapasok dyan. At minsan naman ay naglalagay tayo ng mga kambing dyan, lalo na kung sobrang dami na yung mga damo, lumalago na, kasi talagang makakatulong din yung kambing para magbawas ng mga damo dyan sa loob. Dito mga baboy, kumakain sila ng damo pero hindi pa rin ganun kadami nakakain nila. Dahil ang pinaka main food nila yung mga binibigay natin. Yung mga damo, mga insects dyan, yung mga galing sa lupa, sila ay nagbubungkal ng lupa din, no, nangangain din sila ng mga insects mula sa lupa. No, ang dami mga nakakain, nakukuha itong mga alagang baboy natin dito sa loob ng kanilang free range area. Dito sa pag-alaga ng mga baboy, medyo matagal-tagal na rin ang aming pag-alaga dito. Dati, meron kaming paraan na nasa open lang sila, open area lang natin pinapakawalan yung mga baboy. Kaya lang sa ngayon kasi marami ng mga bahay-bahay dito, hindi na maaari dahil marami na rin mga nagtatanim. Kasi itong mga baboy, kapag may tanim na kamote, yung mga kapitbahay natin, yung mga tanim nilang kasaba, ay maubos yung laman kapag yung mga baboy natin ay pinapakawalan natin. No? At kakainin din nila yung mga dahon ng kamote, no? Maubos din kahit yung mga maisan at marami pang tanim. Dahil yung mga baboy, nagbubungkal sila ng lupa, no? Kaya't nasisira yung mga pananim ng kapitbahay. Dito nga sa loob ng aming free range area, dati nagtanim kami ng gabi. No? May mga gabihan dyan, may mga kasaba dyan, naubos nilang lahat. Ang natira na lamang dyan sa loob ay mga niyog at mga damo-damo. No? Dito sa unahan naman, nandito yung ating pinakapintuan. Pag pumapasok kami, ay dito kami dumadaan, tapos sinasarado din namin yan para hindi makawala yung mga alaga. At dito sa looban, ito yung pinakabahay naman namin ng kambing. No? So, nandito rin yung mga iilan sa mga kambing natin, yung iba yata ay nakawala na. So, ito araw-araw naman ay nililinis natin para hindi naman maamoy nila yung mga nakakasama sa kanila, yung ammonia na galing doon sa mga dumi ng mga alaga natin. At dito rin sa loob ay meron na silang tubig inuman dyan, may timba ako nilalagay dyan at meron din silang nadidilaan na kawayan na may asin, no, para hindi kapusin sa minerals yung mga alaga natin. No, so dito sa paligid, napakaraming damo nila nakakain dyan.
No, kaya talagang hindi tayo problema, kayang-kaya nila makakuha ng sapat na pagkain. So dito ang ginagawa natin, minsan ay dito sila pinapakawalan, minsan naman ay doon sa kabilang side sa may pabuhan, at minsan naman doon sa bandang likuran, kasama naman nila yung mga baka para hindi naman ma-over na maubos yung mga pagkain nila dito sa loob. So yun yung ating ginagawa para makatubo pa rin yung ilang mga damo. Tulad nito mga kugon, hindi na yung kinakain ng mga baboy, so kambing naman ang kumakain yan. So nandito naman yung ibang kambing natin. No, ito yung mga bagong bili kong kambing. Yung kanina, yun yung mga existing na namin kambing dito na binili ko rin nung nakaraan na nanganak na rin. Ito yung mga bagong binili natin. Puro mga babaeng kambing yung binili natin na gawin natin mga inahin. So yan yung ating simpleng pag-aalaga ng mga hayop dito, no, sa ating backyard farming pa lamang kung matatawag sa ngayon dahil medyo kaunti pa lamang yung mga alaga natin. Dito po ay tuloy-tuloy tayo mag-share sa inyo mga updates tungkol dito sa buhay natin, kabuhayan natin dito sa bukid. Sana po ituloy-tuloy nyo pa rin po na panoorin yung mga video natin dito sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Maraming maraming salamat po. We are Farming Business Atbp sa Facebook, YouTube at sa TikTok. Maraming maraming salamat po.